Oo, kaya ngayon si Sal Panelo, eh, nagsalita siya ng maikling maikli lamang patungkol dito sa masamang balak nung mga tawag dito, nung mga balat sibuyas diyan sa DOJ. Marami na kaming tinanong ng mga abogado at lahat ng mga tinanong namin ng mga abogado ay sinasabi na wag na lang kayong maingay na sa akin galing. Ah. Siyempre, DOJ yan eh. Wag na lang kayong maingay na sa akin galing. Pero tawan-tawa sila talaga. Tawan-tawa sila. Yan na nga, nagsalita na si Sal Panelo about it. It's just a quick reaction pero malaman. No? Gusto niyong pakinggan? Eto, pakinggan natin itong masasabi ni Sal Panelo diyan sa, actually, isiningit nga lang eh ni Sal Panelo. Ay, boss.
Speaking of blogs, nabasa mo ba yung sa mga vloggers na in-interview si DJ Bantag?
<laughs> Bantag.
Pagkatapos, eh, <laughs> sa side daw nila yung contempt. Sabi na naman ng kaibigan mo, <laughs> tumigil na sana tayo. Paano ka naman makakatigil ito kung palagi, <laughs> ano raw, illegal daw yung ginawa ng mga vloggers na in-interview. Teka muna. Kasi siya, fugitive from jail. Teka muna, eh, hindi pa nga convicted yung mama. Ano na nangyari doon sa presumption of Innocence?
Innocence.
Eh, in-interview lang naman. O, wala naman silang kinalaman doon sa pagpatay. Binibigyan lang nila ng plataforma. Kasama yun sa freedom of speech. It would be different kung presenta ka ng ebidensya na kasama sila sa kalokohan. Hindi naman eh.
Attorney Sal, may caller tayo. Ito na.
Ano, alam mo ba yung sinasabi ng kaibigan mo? Alam mo, sobrang pinagtatawanan na talaga sila dito sa kanilang pag... Alam mo, considering that you are holding one of the highest position in the land. Ganun na tayo ka-incompetent, mga bossing. Holding the highest, one of the highest position in the land, magkakamali ka ng ganito. Supposedly, you are an expert sa law. That's why you are there na sa posisyon kung saan ang iyong hinahawakan ay hustisya. Lahat ng mga piskal under sa'yo. Ang Public Attorney's Office under sa'yo. Dapat mas matalino ka sa kanila considering na ikaw yung nasa taas. Never pa akong naging mas magaling kaysa sa boss ko. Dito sa ipinapakita ni SOJ Remulla, it's as if, sabi ko nga sa inyo, yung mga ganitong klase ng mga pagkakamali, hindi dapat to nako-commit.
Dahil lahat ng resources nasa kanila. Supposedly lahat ng magagaling na mga advisors, ng mga abogado kasama nila. Napapalibutan sila ng magagaling na tao. Sila yung mga nandiyan sa itaas. Eh kung sa ganitong mga bagay lang na dapat alam naman nila, pero mukhang hindi nila alam or sinasadya lang nila na hindi, kunyaring hindi alam or binabali lang nila talaga. Hindi ba? Parang nakakadismaya na ang lalaki ng mga sweldo na tayo pang mga taxpayers yung imbis na pinagsisilbihan nila, tayo pa yung ginigipit nila. Ganun po talaga. Kapag kayo po ay nasa public office, eh madalas sa madalas, sabi nga nila, ang ginagawa po ng mga presidente, ng mga opisyal ng gobyerno is a thankless job or it's a thankless job. Ibig sabihin, if nandiyan ka sa posisyon na yan na supposedly magsisilbi ka sa tao, huwag ka nang maghanap ng pasasalamat kasi trabaho mo yun na gawin lahat ng makakaya mo para yung departamentong iyong hinahawakan ay iyong, kumbaga yung mandato mo, magawa mo. Hindi mo na kailangan na ng banner galing sa amin na, oy salamat SOJ sa magaling mong pagtatrabaho. Salamat BBM sa magaling mong pagtatrabaho. Kumbaga, huwag ka nang mag-expect na 100% ng populasyon ay magiging okay sa'yo. Nasaan yung presumption of innocence? Kasi dapat guilty beyond reasonable doubt. And the fact nga na lahat tayo, kahit sanggol, may karapatan tayo sa malayang pamamahayag. Kaya ikaw ay media o ordinaryong tao, may karapatan ka. Kung dismayado ka sa mga nangyayari, may karapatan kang magsalita. Kung ikaw naman ay tinanggalan na, kasi katulad niyan, yung mga convicted criminals, tinanggalan lang sila ng karapatan na maging malaya. Yun lang ang inalis sa kanila. Wala lang silang freedom dahil sila nga ay nakakulong. Pero lahat ng basic rights nila intact. Hindi, mayroon din silang malayang pamamahayag. Hindi ba nga? Kahit sila ay convicted criminals, may mga sala sa batas, nagbubuno na ng mga sentensya. Hindi ba ginagamit nyo pa nga silang mga testigo sa mga kaso nyo kay Bantag? Anong obstruction? Anong contempt na na-commit namin? Tsaka isa pa, sabi nga nila, yung contempt daw, it applies to both parties. Ibig sabihin, sa nag-aakusa at sa akusado, nag-a-apply yung ano na yan, yung contempt of court. Eh kami, hindi naman kami part nung kaso na yan. Ang sinasabi ni Panelo is, itong Banateros, hindi naman sila suspect.
Hindi naman sila person of interest. Hindi naman sila kasali sa kaso na yan. In-interview lang naman nila. Kumbaga, binigyan lang nila yung tao ng avenue para mailabas niya yung kanyang saloobin. Hindi naman nila pinag-usapan yung merits ng kaso. Kung saan siya ay wanted, iba naman yung pinag-usapan nila. So what is wrong? Lahat ng mga nakausap nating mga abogado, yan din ang tanong. Kaya nga, ang lahat sila ay ano, isa lang yung naging ano nila, naging kanilang assessment dito sa nangyari na to. That Secretary Boying Remulla and the DOJ was hurt. Especially now that 1 year na yung pagkamatay nung tao, alam naman natin, special na special sa kanya yung kaso na yan. Dahil dyan sa kaso na yan, natanggal pa si Bantag sa Bucor at nakapaglagay sila dun ng isang tao na walang kaalam-alam patungkol sa pangungulungan. Kumbaga, ito yung ano niya eh, ito yung legacy na iniwan ni Secretary Boying. Itong kay Bantag at saka itong kay Teves. Yan yung legacy niya. So ngayon, nakakahiya na legacy mo na nga, wala ka pang nagagawa. Legacy mo na, tinutukan mo na, tapos wala pa ring update. Eh paano pa kaya yung mga kaso na hindi mo tinututukan? Ano na kaya nangyayari dyan? Kaya tawan-tawa silang lahat. Ang bottom line or ang ending ng mga tanong namin sa mga abogado is, sa nakikita namin, nasaktan lang talaga siya. Unang-una sa lahat, nung napanood namin yung, kahit yung mga tinanong namin abogado, ni hindi nila napanood yung interview. Di wala silang pake dun eh. So yung mga natanong namin, ang sabi nung napanood namin yung interview, grabe yung mga binitawan. Yung mga binitawan, actually, pwede nilang ireklamo si Bantag ulit dahil dun sa mga masasakit na sinabi niya, pagmumura niya sa ano, diyan sa mga nasa DOJ at saka nasa Bucor. Pero hinding-hinding pwedeng kayo kasi kayo nga ay ano lang, reporter.